Tayo mag-aano dyan? <laughs> Maglaklak. Alright.
Yung next event na lang, kakanta ulit. Dadamihan ko na.
Sa next event, para lang kay Paulo Avelino.
Malay niyo, mag-duet rin kami ni Kim.
Oh.
So ayan, natapos na nga ang event ni Kim Chiu and Paulo Avelino sa Brilliant Skin Essentials. Pero nagtataka lang ang lahat, karamihan mga fans ng KimPau. Bakit nga ba hindi sila pinagsabay ng kanta? Naunang lumabas nga si Pau, kumanta, at yun po ay pinagkakaguluhan din ng mga fans, and then bago huli na si Kim Chiu. Halatado na may something, pero yun nga ang pinagtataka ng karamihan. Ayan, babasahin natin ang comment ng netizens. Akala ko event ni Kimi and Pau sa Brilliant. Pero bakit hindi sila pinagsabay or duet sa pagkanta? Haha, ano ba yan Miss Glenda? Bakit mo kinuha si Kimi nang hindi sila nagkasabay kumanta? Kung hindi mo sila pagsamahin dalawa, sana magkaiba na lang siguro ng event. Whatever. So, ayan, nagtataka dun sa Twitter, na nabasa ko din. Ganun din ang mga comment nila sa post. Nagtrending yun. Ang Brilliant Reveal, Hello Melo Kim Chiu, nagtrending 70K tweets. So, ang dami nagpo-post doon ng mga netizens na sinasabi bakit hindi nag-duet ang dalawa. May kanya-kanya silang ganap kanta. So, uma-agree naman yung iba, kaya nga eh, kahit kumbaga binary man lang na flower kay Kim. Oo nga, hindi pinakita na binigyan si Kim ng flower. Then, kaya nga binasag siya ni Pau na sa susunod na event, baka pwede na sila ni Kimi mag-duet. Ay, alam na alam na this, bakit kaya ganun? Di ba kaya, may something, may gusto itong si Miss Glenda kay Paulo Avelino? So, ayun yung comment ng karamihan na parang pinaglayo sila. Sana hindi na lang nila kinuha ang dalawa. But anyways, Your Honor, nalinlang po tayo ayon sa iba. Ang dami lang nagtataka dahil hindi sila pinagsabay. Doon sa isang nag-interview kay Pau, may sagot siya doon na malay mo, sa next magka-duet kami. Kasi yun ang tanong ng karamihan talaga na bakit wala sila.